Minsan, ang pagiging maiinitin ay nagiging daan patungo sa kahangalan. Sila'y gaya ng taong dumadakot ng nagbabagang uling na merong intensyong ihagis sa iba, na sa huli, siya rin ang unang mapapaso. Ngunit kalimitan, kung sino pa yung merong maiikli ang pasensya, ay siya pa yung nagtataglay ng mabubuting kalooban. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging takbuhan ng mga kaibigan, naging tagapagtanggol, ipinagsanggalang at tiningala sa galing ng pakikisama. Ngunit sa kanyang kapusukan ding mismong ito nakasumpong ng mga kalabang magiging sintuso sa labanan gaya ng mga asong gubat na bigla-bigla na lang sasalakay sa panahong hindi mo inaasahan. Ang kwento ni Boy Santa Romana o yung tinaguriang ang pinakamainit na miyembro ng Low Waist Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Primitivo F. Santa Romana sa totoong buhay ay mas nakilala rin sa pangalang Boy Santa Romana. Siya ay isinilang noong taong 1936 at anak ni Lieutenant Colonel Mariano Santa Romana ng Philippine Constabulary. Dekada 50 nang mabuo ang grupo ng mga teenager sa showbiz. Sila ay naging magkakabarkada at pinangalanan ng grupo bilang Low Waist Gang. Bago pa man napasapi sina Chiquito at Paquito Toledo, ang orihinal na mga kasapi ng grupong ito ay sina Fernandoe Poe Jr. o si FPJ, Salde Sornac, Berting Labra, Boy Francisco, Butch Bautista, Tony S. Cruz, Bobby Gonzales, Mario Antonio, at si Boy Santa Romana na siyang itinuturing na pinakamainitin ang ulo sa lahat. Naging takaw gulo, ngunit kalimitan sa kanyang mga trouble ay dahil sa pagtatanggol sa kanyang mga kaibigan. Dahil talagang halos magkakapatid na ang turingan nila sa isa't isa sa sobrang lapit ng kanilang samahan. Taong 1956 nang isinapelikula nila ang kanilang pakikipagsapalaran na pinamagatan na rin nila hango sa pangalan ng kanilang grupo na Low Waist Gang. Naging sobrang blockbuster hits ito noong mga panahon na yun na nagkaroon pa ng napakaraming serye ng mga pelikula at naging malaking impluwensya din ito sa mga tao maging sa lipunan. Sa puntong karamihan sa mga kabataan noong mga panahon na yun ay nagsusuot din ng low waist pants alinsunod sa kanilang mga idolo. Pero kung meron mang makakasama sa kanilang kasikatang ito, yun ay ang katotohanang nagiging target din sila ng mga basag ulo at mga kaguluhan sa mga kalye. Dahil sa napakaraming mga gang ang nagnanais